Batmobile na kotse. Yan yung sa harap niya. Meron siyang markings. Yan naman yung sa taas niya. Yan yung sa likod. Yan naman yung sa gilid na part niya. Ito yung sa likod, pwede yang ma magalaw gaya niyan. Ito naman yung sa gilid niya. Nasa five to six inch yung haba niya. Yan naman yung sa baba niya. Hard plastic yung materials niya. Nabubuksan din yung gitna. Pwedeng lagyan ng mga three inch na figure. Meron din siyang gimmick gaya niyan. Nabubuksan yan kapag ginalaw yung sa harap yan. Good rolling condition pa yung gulong niya. Hindi siya battery operated, tinutulak lang siya para tumakbo. Yan naman yung sa gilid niya. Nasa seven inch yung haba nito. Ito yung sa likod niya, pwedeng lagyan ng three inch na figure. Ito naman yung sa kabila. Hard plastic yung materials niya. Yan yung sa harap niya. May gimmick yan. Ito naman yung sa taas niya. Nagagalaw yung harap pag ginalaw yung sa likod. Pwedeng lagyan ng three inch na figure din yan sa gitna. Articulated din yan. Pwede siyang malagay sa gitna gaya niyan. Ito naman yung sa baba niya. Rubber at plastic yung materials niya. Hindi siya battery operated. Tinutulak lang siya para tumakbo gaya niyan. Mas malaki yung isa kumpara dun sa isa. Mas mahaba din yung isa. Pareho sila na tinutulak lang at hindi battery operated. Pareho din silang pwedeng lagyan ng three inch na figure. Magaan lang sila.